Abiso po sa mga motorista, naghanda na ang o ng alternatibong ruta ang pamunuan ng North Luzon Expressway para sa mga motoristang dadaan sa San Simon. Isasara kasi ng NLEX ang dalawang bahagi ng kalsada para po bigyan ng daan ang konstruksyon na magbibigay ng solusyon sa matinding pagbaha sa lugar. May ulat si Karen Villanda.
Halos araw-araw dumadaan si Jose sa North Luzon Expressway papasok sa trabaho niya sa San Simon, Pampanga. Kaya naman hassle tuwing babahain ang bahagi ng NLEX sa may Tulaoc Bridge.
Eh, kagaya niyan, lagi kami dumadaan dyan. Siyempre, kung saan napupunta yung pambayad niyan, dapat, ano yan eh, dapat inaano ni dyan sa Inaayos lagi.
Naayos. Oo. So dapat, oo.
Lalo, lalo pag dyan na mababa yung kalsada, siyempre pag mababa, doon pupunta yung tubig. Ilang hanap buhay, pagod pa.
Dahil?
Dahil sa traffic, aabutin ka ng halos 8 oras dyan.
Pero ang pagbaha rito, malapit nang masolusyonan. Sa Sabado, September 23, isasara sa daloy ng trapiko ang dalawang lane sa northbound ng San Simon sa NLEX upang bigyan daan ang pagtataas sa bahaging ito ng San Simon. Sisimulang isara ang lane oras sa bumaba na ang volume ng mga sasakyan sa Sabado.
Magsasara po tayo ng dalawang lanes. Sa gitna po yung umpisa, no? So at any point in time naman, meron po tayong dalawang lanes per direction. Ibig sabihin po, yung northbound may isang lane na matitira and then mag-implement po tayo ng counterflow sa southbound para maging dalawang lanes and then dalawang lanes pa rin po yung ating pa-southbound.
Nito lamang Agosto, inabot ng 0.68 meters o hanggang bewang ang pagbaha sa bahaging iyon ng NLEX. Kaya naman itataas na ng 0.7 meters ang kalsada. Pero dahil may tulay, limitado na lamang sa 4.5 meters ang clearance sa pagitan ng itataas sa kalsada at ng Tulaoc Bridge. May plano rin ng DPWH na itaas ito ng 1 metro ang tulay upang maitaas pa ng 0.3 meters o maisarado sa 1 metro ang itataas na daan. Dito ay maibabalik na sa 5.2 meters ang clearance sa pagitan ng tulay at kalsada. Pero habang wala pa ito, paalala sa mga truck na dumaraan sa NLEX, tiyaking nasa 4.27 meters lamang ang taas ng kabuuang truck.
Talagang nakikipag-coordinate na rin po kami dun sa ating mga trucking o yung mga magta-transport na matataas para sa gayon ay maintain nila na sa 4.27 sana yung kanilang total height. Kasama na yung load nila para siguradong hindi po sila sasawid dun sa tulay.
Inaasahan ng NLEX na babagal ang daloy ng mga sasakyan sa bahaging ito ng expressway oras na magsimula na ang konstruksyon. Pero hindi naman nila inaasahan na maihahalintulad ito sa Carmageddon noong binabaha ang ilalim ng Tulaoc Bridge. Maaari pa rin makatakbo ng 60 kilometers per hour ang mga motorista. Ilang alternatibong ruta naman ang maaaring daanan sakaling bumigat ang daloy ng mga sasakyan sa San Simon. Sa pag-aaral ng expressway, magtatagal hanggang sa katapusan ng taong 2023 ang konstruksyon.
Dahil aabutan ng eleksyon at ng undas itong pagtataas ng kalsada sa NLEX San Simon, pinagpasyahan ng NLEX na magmula sa October 27 hanggang sa November 5 ay bubuksan na muna ang lahat ng lane dito sa expressway. Tiniyak naman ng NLEX na hindi magiging dahilan ang konstruksyon sa San Simon ng panibagong toll hike sa expressway. Karen Villanda para sa Bayan.